Tumigil? Ha? Bakit ka tumigil? Tanggalin mo yung ano niyan kung bakit hindi siya nakakatulog. Sige, tapon mo. Tapon. Hindi daw nakakatulog. Patulugin mo. Gusto mo ibalik ko sa iyo yan? Ikaw rin hindi makakatulog. Bilang ka ng taon, hindi ka makakatulog. Gusto mo? Ha? O, hindi naman pala eh. Eh, tanggalin mo yan para maliwanag ang usapan. Pag yan, binalik ko sa iyo, isang taon ka hindi makakatulog. Gusto mo bang mangyari sa iyo yan? Ha? O sige, pag hindi ka nakatulog, lalo kang papangit. Eh, maganda ka naman ah. Eh, pag hindi ka nakatulog, lulubog yung mga mata mo na yan. Sige, lalo kang papangit. Wala kang magkakagusto sa'yo pag ganyan. Nga, gusto mo ba nang mangyari yon? Oo, eh, so tanggalin mo yung mga ganyan bagay. Inggit sa kapwa. Meron ka lang gusto, eh, hindi mo makuha, eh, gagawin mo na yung ganyan. Sige. O, maraming pasyente, hindi kita maasikasong suhuteohin ngayon. O baka gusto mong magkumbate tayo? Ha? Gusto mo akong subukan? Ha? Ha? O, hindi. Sige, marunong ka bang bumilang? Senyas mo nga sa aking kamay mo kung ilang taon ka na. Sige na. Ha? Sa kamay, sa daliri, para hindi ano. Okay. Doble 4. Bata ka pa. Sigurado maganda ka niyan. O, marunong ka bang bumilang? O, bumilang ka na tatlong beses at tati kayo lumabas na riyan.
Isa, dalawa.
O, labas! O, yan po. Umiibig yung gumawa. Umiibig. Ang pag-ibig nga naman. <laughs>